Magandang araw! Ako si Binibining De Leon, ang inyong guro sa asignaturang Filipino ngayong umaga. Bago tayo magtungo sa ating talakayan, hinihiling ko ang bawat isa na itungo ang kanilang mga ulo at pumikit upang tayo ay manalangin. Bago kayo magsipag-upo, nais ko munang pulutin ninyo ang inyong mga kalat na nakikita ninyo sa paligid at ayusin ang inyong mga silya. Sa ating pagpapatuloy, tinatawagan ko ang inyong kalihim upang iulat kung mayroon bang lumiban sa ating klase. Mainam, at dahil walang lumiban sa inyong klase, nais kong bigyan nyo ang inyong mga sarili ng limang palakpak. Isa, dalawa, tatlo. Mahusay! At bago tayo tumungo sa ating aralin, nais ko munang ibigay sa inyo ang mga alituntunin na dapat nating sundin sa ating silid-aralan. Lagi niyo lang tatandaan ang salitang masaya. Ang M ay tumutukoy sa pagiging tahimik sa klase. Ang A ay aktibong lumahok sa diskusyon. Ang S ay sundin ang mga alituntunin. Ang A ay alamin ang layunin. Ang Y ay yakapin ang pagkatuto at ang A ay alagaan ang kalinisan sa silid-aralan. Ngayon naman, naaalala pa ba ninyo ang ating pinag-aralan noong nakaraang araw? Tama! Ang ating pinag-aralan ay tungkol sa pabula. Ano nga ba ulit ang pabula? Mahusay! Ang pabula ay tumutukoy sa isang maikling kwento na ang mga tauhan o ang mga gumaganap ay mga hayop at mayroon silang katangian at pagsasalita na gaya ng sa tao. At dahil nga inyong nalalaman kung ano ba ang pabula, nais kong magbigay nga kayo ng ilang mga halimbawa ng mga ito. Mahusay! Magaling! Ang lahat ng inyong tinuran ay mga halimbawa ng pabula. At dahil talagang naintindihan niyo kung ano ang pabula at kayo ay nakapagbigay pa ng ilang mga halimbawa nito, meron tayong panibagong aralin na tatalakayin ngayong araw. Tayo ay magkakaroon ng isang laro. At ang tawag sa larong ito ay ang litrato ko, huhulaan mo. Ang inyo lamang gagawin ay sabihin sa akin kung ano ba ang laman ng litratong aking ipapakita. Handa na ba kayo? Ito ang larawan bilang isa. Tama, ito ay pag-awit. Ito naman ang larawan bilang dalawa. Mahusay, ito ay pagsayaw. At ito naman ang larawan bilang tatlo.
Magaling! Ang larawang ito ay pagpinta. Ano kaya ang mga larawan na ito? Tama, ito ay mga larawan ng mga iba't ibang klaseng talento. Ang mga larawan ng talento na ito ay konektado sa ating pag-aaralan. Ang pag-aaralan natin sa araw na ito ay ang mga parabola. Ano nga ba ang mga parabola? Ang mga parabola ay isang maikling kwento na may aral na kalimitang hinahango sa Biblia. Isa itong maikling salaysay na maaaring nasa anyong patula o prosa na malimit nangangaral o nagpapayo hinggil sa isang pangyayari na kadalasang isinasalarawan ng isang moral o relihiyosong aral. At ito ay may apat na elemento. Ang unang elemento ay ang mga tauhan. Sila ang gumaganap o ang mga gumaganap sa isang kwento, hinahango sa banal na Biblia na maaaring makapagbigay ng magandang aral sa mga mababasa. Ang pangalawa ay tagpuan. Ito ay pinapangyarihan ng isang kwento. Maaaring ito'y tumutukoy sa lugar na pinagdausan o sa oras at panahon. Ang tagpuan ay pwede ring maging mar- marami depende sa istorya. Sa, pa- sa parabola, madalas hindi agad masasabi ang tagpuan ng kwento. May mga pagkakataon na hindi ito nababanggit sa, para- sa mga parabola. Ang pangatlo ay ang banghay. Ito ang paglalahad ng pagkakasunod-sunod ng pangyayari na gaganap sa kwento. At ang pang-apat ay mga aral o ang magandang kaisipan. Ito ay matututunan ng isang taong matapos mabasa ang isang kwento. Maaaring gustong iparating ng parabola sa atin, kaya dapat natin itong isabuhay lalo na pa at ito ay nakasulat sa banal na Biblia.
Ngayon, para mas mapalawak ang ating kaalaman patungkol sa parabola, may inihanda kami na isang kwento ng parabola at ito ay may pamagat na ang talento. Gusto niyo na bang malaman, class? Kung ganon, halika na at ating tunghayan. Yan. Ito ang kwento ng isang parabola na may pamagat na ang mga talento. Yan, makikita natin sa ating T V na kung saan meron diyang may-ari na nagbibigay ng kanilang yaman at ano kaya mangyayari sa ano? Yan, ngayon natin alamin. Yan, handa na ba kayo, class?
Kung, kung gayon, atin nang simulan ang kwento. Yan. Noong unang panahon, may isang mayaman na lalaki at gusto niyang dumi, uh, dumayo muna ng lugar. Ayan, makikita natin sa larawan. May isang mayamang lalaki na papaalis ng isang lugar. At ngayon, ang kanyang ginawa ay tinawag niya ang kanyang mga tauhan na kung saan um, binigyan niya ng iba't ibang uri ng talento ang mga ito. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba yung mga bagay na binigay sa kanila ng mga talento. Ano nga ba yung talento dito sa kwento natin? Ayan, ngayon, ang unang tagapaglingkod ay binigyan niya ng limang talento. Ayan. Yung una niyang alagad ay binigyan niya ng limang talento. At ang pangalawa naman ay binigyan niya ng dalawang talento. At ang pangatlo ay binigyan niya ng isang talento. Yan. Nang uh, paalis na ang amo, agad na nagtrabaho ang unang dalawa upang mapalago ang kanilang mga talento. Ang una ay naging sampu. At ang pangalawa naman ay naging apat. At ang isa naman ay humanap ng isang lugar na kung saan maaari niya itong ilibing at itago sapagkat siya ay nagkaroon ng takot sa kanyang puso na magastos ito. Kaya naman kanya itong uh, itinago at inilibing. Tapos, pagkaraan ng ilang panahon, dumating ang ang amo at ito ang unang nangyari. Dumating ang nakatanggap ng limang talento at nagdala siya ng limang pang talento. Ibig sabihin, dumoble ang kanyang talento. At ang pangalawa naman ay, at dahil dito ay sinabihan naman siya ng maging tapat ka sa kakaunting bagay, sa pamama, pamamahalain kita sa maraming mga bagay. Pumasok ka sa kaga, kagalakan ng iyong Panginoon. Ibig sabihin, yan, nagkaroon ng gantimpala yung unang nakatanggap ng limang talento. Dumating din ang nakatanggap ng dalawang talento. Sinabi niya, ipinagkatiwala mo sa akin ang dalawang talento. Tignan mo, bukod dito, tumubo pa ako ng dalawa. Tapos, ano kaya sinabi ng amo? Sabi dito, sinabi, ang, sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon na kanyang mag, magaling ang iyong ginawa, ikaw ay mabuti at tapat na alipin. Ayan. Sabi sa kanya, pamamahalain kita sa maraming bagay, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Inulit niya ulit yung sinabi niya doon sa unang nakatanggap ng uh, limang talento. At sabi pa dito, nang dumating din ang nakatanggap ng isang talento, sinabi niya sa Panginoon, kilala kita na ikaw ay isang malupit na tao. Umaani ka sa hindi mo ini inihasik at nagtitipon sa hindi mo kinakalat. Yan. Ang sagot sa kanya ay, at ito pa dugtong niya, dahil sa takot ako ay umalis at itinago ang iyong talento sa lupa, narito ang para sa iyo. Yan. Ngayon, walang nadagdag doon sa is- nakatanggap ng isang talento. Yan. Kaya naman sumagot ang kanyang ang Panginoon. Sumagot ang kanyang Panginoon, ikaw ay masama at tamad na alipin. Nalalaman mo na ako ay umaani sa hindi nararapat sana na inilagay mo ang aking salapi sa mga mamamalit ng salapi at sa aking pagdating ay tatanggapin ko ang aking salapi na may tubo. Ibig sabihin, yan, nakita ng amo na hindi naging faithful yung pinakahuli, kaya naman, ang ginawa sa kanya ay Siya ay itinatapon sa malayong lugar. Yan ngayon, doon lamang nagtatapos ang ating aralin para sa, uh, sa istoryang ito. Ngayon, para mas malaman ko kung may naunawaan ng bawat isa, gusto mong magtanong muna. Yan. Ano ang aking tinalakay? O ano ang uh, pamagat ng aking tinalakay? Okay? Miss Binibini Angel, pwede mo bang ibigay? Mahusay, bigyan natin ng limang bagsak. Sino ang binigyan ng talento na at tigiilan sila? Mahusay, bigyan ng limang bagsak yan. Ano naman ang inyong natutunan sa kwento? Okay, mahusay. Bigyan ng limang bagsak yan. At tingin ko naman may natutunan ang bawat isa. Ngayon naman, pumunta tayo, dumako tayo sa ating pag pagtatala. Yan, panuto. Isulat ang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng katotohanan at mali kung hindi. Para, para sa una, ang, ang isang mayaman na lalaki ay nagbigay ng iba't ibang bilang ng mga talento o kayamanan sa mga tauhan niya. Para naman sa pangalawa, ang pangunahing tauhan sa parabola ay ang mga hayop. Pang- pangatlo, ang unang binigyan ng talento ay nakatanggap ng isang talento lamang. Pang-apat, ang may limang talento ay ginamit sa mabuting bagay ang salapi at ito ay nagkaroon pa ng bunga. At ang panghuli, ang parabola ay mahalaga sapagkat ito ay magagamit sa pang-araw-araw na buhay. Ngayon, tayo naman ay dumako sa pagtataya. Panuto. Ilagay sa patlang ang tamang kasagutan base sa ating pinag-aralan. Para sa una, ang patlang ay isang maikling kwento na kapupulutan ng aral na hango sa Biblia. Ang pangalawa naman, ang isang patlang ay uma- umalis at nagpunta sa ibang lugar. Pangatlo, ang nakatanggap ng patlang talento ay ginamit niya at ito ay naging sampu ng kanyang ibalik sa may-ari. At ang pang-apat, ang ginawa naman ng nakatanggap ng patlang talento ay kanyang ini- ini- inilibing at nagbalik at nang ibalik niya sa may-ari, walang nadagdag. At ang panghuli, ang kwento ay patungkol sa mga talento at ang dalawang naunang nakatanggap ay masaya ang may-ari dahil sa nadoble ito at ang kanyang ginawa sa hindi nadoble ay maaari na ba tayong mag-check ng ating uh, mga katanungan?
Yan. Sino ang nakakuha ng limang puntos? Taas ang kamay. Yan, bigyan ng tatlong palakpak ang bawat isa. Sino naman ang nakakuha ng apat na puntos? Yan, bigyan ng dalawang bagsak. At sino naman ang may nakakuha ng tatlong puntos? Yan, bigyan ng isang bagsak. Sino naman ang nakakuha ng dalawa? Mahusay dahil wala. Meron pang nakakuha ng isa? Mahusay. Yan, halatang nakinig kayo sa aking tinuro. Yan ngayon, para mas mapalawak pa ang ating aralin patungkol sa parabola, ayan, inaanyayahan ko ang bawat isa na kumuha ng kwaderno at isulat ang, kanil- ang ating takdang aralin. Sabi diyan sa panuto, basahin ang par- parabola ng ang may-ari ng ubasan. At isulat ang iyong natutunan sa kwaderno at isulat ang mga pangunahing tauhan na nabasa mo doon sa kwento. At doon na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Maraming maraming salamat. Mag-aral. Mag-ingat kayo sa inyong pag-uwi.